Hi, bye. Huwag tanang mga naminaw ka ron. Itago lang ko sa pangalan. Ngatas. Nahitabon ni Tanan, way back, katong fourth year college na. Nag-outing kauban sa akong mga friends sa Osaka Beach two weeks before sa muang graduation gihimo to na as advance celebration sa amuang success not knowing na mahimo na tong last and final celebration sa duha na mo ka-classmates ug ang hinungdan sa pagkabag-o sa kuang kinabuhi Mga 5 p.m. na to nga nagbiyahe na may pauli sakay sa family van sa kung usa ka-classmate. Upat may kababae Og tulo ka lalaki. Uwag ang driver kay ang papa sa ko ang classmate. Basta kay ang kuha na lang na remember na di hay kusog kaayo nga ni Pangga sa van o natuyok ming tanan sa sulod dahil nag-blackout na ako ang pananaw. Pag matan na ako, anahadlo ko. ay wala ako'y makita kagibindahan ng ako ang mata. Nadoon ako si Lola nga nagsigig hilak o nahadlok ko o naglipo. Nangutan na ako unsay na itabo nga nung naay tabo na akong mata. Pero wala ko na nga bag. Niabot na lang ng doktor o giingon ang pinakasakit nga explanation nga ko ang nadunggan. Nagkaay injury daw ko ako pa yung duha ka mata. O grabe ang pagkadaot sa ko ang Cornelia. O posible nga mo resulta sa ko ang pagkabuta. Dili pa mosulod sa ko nahuna ang explanation sa doktor. Dili na ko madawat nga mabutan ako. Pero naapa ko na pag-asa nga makakita ko balik. Pero pinaagi sa usa ka transplant. Ang no, din ko og pila ang magasto kay na gamay savings gikan sa kong part time. Pero murag bula nga nawala ako ang pag-asa. Dako kaayo ang kinahanglan nga kwarta. Kamilang ni Lola og gusto na ako kamanghod o gikan pa mi sa broken family. Si mama o Lola lang nagpada nagpadako na mo kay naanay laing pamilya si Papa ug dili pa siya na mo suporta namo pero namatay pa si mama tungod sa breast cancer mo nang si lola na lang ang amo ang kauban sa akong pag part time nakatungtong ko sa college ug sakit kaayo nga ako ang gidamgo nga mga pangandoy para ni lola ug sa kumanghod nawala lang pinakadto Tungod sa kakulang sa mong kwarta, wala ako nakapatransplant. Nagparisita na lang ko og mga tambal aron dili kaayo magsakit ako mata. Hangtod sa makakita na sa gikinahanglan niya kwarta. Naluya ko sa mot sa balita nga namatay pa jud akong duha ka classmates sa disgrasya. Wala mi nakita sa mga graduation nga unta mo'y pinaka happiest day na mo. Almost every night ko nga maghilak sa nahitabo na mo sa akong classmates o sa kondisyon na ako. Lahat ko kung saan na ang mahimong kong ang mauna ko nga dili naman ko makita o kung saan ako pagtabang ni Lola o sa akong manghod. Ako lang ang gisaligan ni duha pero mahimo pa dito kong disape na himo kong useless. Nagdepende ako na nila kay dili na ko makalihok o gulay gunit na ako. Hapit ako na wad-an sa paglaom nga mapuhi. Hapit ako mo give up sa kong kondisyon. Pero nagsigig encourage si Lola na ako nga dili pani ang panahon nga mo give up ko. Kanunay kung kong gipahinumduman ni Lola nga dili na ako sayangan ang gihatag sa kuwa ng ikaduhang kinabuhi. Dapat dili ko mo surrender. Una-unaon lang daw na ako siya. Apil ako ang manghod kay kanon lang silang mo suporta sa kuha. Ug na-realize po na ako nga tinuod yun. Pananaw rang nawala na ako pero makatindog pa ko. Makalakaw pa ko. Makagunit, makasulti. Kaya gihapon ako mabuhi o ma-enjoy ang kinabuhi. Then one time ato, after one month nga dihara ko sa sulod sa balay, nagpauban ko sa kumanghod aron musuroy sa gawas. Taod-taod -ta naglingkod sa tindahan sa musulingan. daghan pong nangumusta sa kuha. Isagdili na ko sila makita na feel na ko nga sincere ilahang concern diri na ko. Na-appreciate ito na ko o na-encourage ko sa mot ng mupadayon sa kong life. Early morning, musuroy miss akong manghod sa gawa sa dili pa siya muskwela. Uli na po niya sa hapon nga wala na'y adlaw. Isuroy na po niya anak. Then every time magdula siya basketball sa covered court sa barangay, iya siya kong dad on palingkuron sa place nga dili ko maigo sa bola. Tungod at nga routine, mas naka-adjust ko sa kong kondisyon. ug dili na kayo ko maulaw sa bantawo. Kaya bisan pag di na sila makita, knowing nga ako ko ka-disabled person, nagkaanamog ko wala self-confidence. Na-appreciate ang mga tao nga mapakita og sympathy o respect sa mga disabled persons. ay dili sa yon nga naa kay diperensya. Sumotong one time nga niuban na sad ko sa kong nga nagbasketball siya. Na sense na ko nga dihay naglingkod dapat na ko. Bisan pag wala siya nitingog tingog, feel na ko nga nagtanaw siya na ako, Na ilang ko og maayo. Og wala ko na komportable sunong katana ko o kinsa siya. O ganong nagtandao siya nako ako. Ikatawara ang nitapad nako ako o niingon. Nga basig dili, tinuot nga buta ko. Samahaw na insulto ko siyang giingon pero wala na lang ko nitingog. O na feel ko siguro niya nga nalain ko siyang giingon. O na ngayon din siya sorry. Kay joke ra daw niya. Sa so, motong pa na siya na ako. Ang niya, kay Benji. Ni Dyer do sila aron magdula sa mohang court. Wala rin ako nagtingog kay dili ko komportable niya makiistorya. Wala po ko ni Sulte sa kong name sa nangutana siya. Anto na dungog na lang na nganila nga nilakaw na siya. pa ko na sa kumanghod manghod o tagaasa tong lalaki nga ni Duol na ako. Ningon po na kumanghod niya nga wala po siya makaila kadto pa daw po niya nakita. Sa so, after ato, wala na ko ni kuyog sa so kumanghod sa court. Then sa mga balay ato, aron makatuod ko kung asa ko mo doon bisag walay mo alalay na ko. Gibutangan o mga pisi ni Lola ang mga lugar nga gusto na kong atuan. Ikan sa akong kwarto na ipisi nga pahingon sa kusina, pahingon sa CR, sila mga kwarto. Apil na po para pagawas sa balay. Usa sa usara po ka-place, ibutang ni Lola ang mga gamit. Aron akong madumduman. Tagan pa mga plato ug baso ng buak tungkol ti gusto kong mulihok ug mutabang ni Lola until na familiar na nako ang tibok balay ug makalihok na ko bisag-asa. may labay ang mga pilakabulan, Ana. Naana na daw na dawat na dyan nako ako ang ako kondisyon. Gusto nako kayo nga mangitag work para makatabang ni Lola og maka college niya po sa si Eric o dili-igo ang pensyon ni Lola. Huwag na-discourage siya lang ko kay Dili. Pwede sa ko ang gikuhang course. Ang disabled nga persons. Sa so, mo ito naka ako manghod. Dili lang sa daw siya sa college. Sakit ito para sa ko Kay kay balo ko nga gusto kay ni Eric nga muskwala o college. O gusto niya ipanawong sa mga mahan. Nga makahuman ming duha bisag walay suporta gikan niya. Sa so, after sa graduation ni Eric, pagkaugma dyo dayon kaya nangita siya ang trabaho. Huwag hapi kayo siyang nibalita namo mo nga nakakita dayon siya. Nay nakailan niya nga nagpa-renovate og balay o gikuha siya ang labor. Wala namo siya pugni ni Lola kay gusto kay ni Eric ang mutrabaho. Unang sweldo ni Eric ihatag niya ni Lola kay pangpuhunan namo mo aron makabaligya mig mga gulay bisan diya aras sa balay na Lloyd jud mong Eric kay ako ang ate dapat ako ang maningkamot ug wala unta mi maglisod kung wala pa ko na nabuta pero dili na nako mabalik ang nahitabo Nagtukod paggamay nga payag sa si Eric sa gawas mong balay nga siya ra pud nagpanday Mangumpara mi ni lola og gulay sa merkado ug moy among baligya as tindahan Huwag gayon ay nga noong para si Lola si Eric, huwag na ko nilang duha sa balay. Sa dihang na ay nga ni bisita, ug medyo familiar ang iyahan tingog. Nagkato daw siya sa sweldo ni Eric kaya wala siya diha pagpaito. Di ako nakahibalo na nagtrabaho day si Eric ni Benji. Si Benji di ay ang iyahang amo. Gidawat rapun na kong kwarta ug ibalik na unta o sira ang portahan pero ni hangyo siya nga pwede bang mo ina mo tubig. Nagduduha pa ko at first kaya ako lang usa sa balay og naa pa O pwede naman unta ang mapalit siya og mineral water indahan. Gingnan pa na ko siya nga maguwat lang siya sa gawas kaya ako lang siyang hatdan. Dayon ni katawa pa na siya ug nga basin daw ko nagwala na yung mahabilin niyang tubig pag abot na ko sa portahan. O lang siya ang amo ni Eric, gilambahan dyan na ako siya purtahan ba? Kay bastos kayo siya manurya. Itubag lang po na ako siya nga bisag iligo pa na ako niya ang tubig. Nainsulto rin po kong samot kagikatawaan na po niya. Huwag to prove niya nga kaya na ako nga motor tubig niya. Paspas ko nga nitalikod o nipadulong sa kusina o nagunit sa PC o sa kong stick aron makuha ang tubig. Pagbalik na ako ni sa motong kalagot kaya wala na siya motingog. O ang bot pa sa bot anak, kaya gipakuha ko niyang tubig. O nilakaw Aron duwaan lang ko. Pero, natingal tingal ako kay nagihapon ng baho o hang perfume. Pagwarawara sa kong stick sa palibot na ako'y naigo ng lawas o gibunalan dayon nako. ako. Dihara siya ni Agay o niya nagsigi siya katawa. Pero wala ko nalipay siyang gibuhat kay murag wala ko niya respetuha. Gihimo niyang katawanan akong kondisyon. Pero after ana, nabago ako ang huna-huna ni Benji. Kay milabay ang pila kaadlaw ana. Ningon sa si Eric nga maka-eskwela na siya balik sa college. Huwag ang mupa eskwela niya kay si Benji daw. Working student ako manghod siya ug naa pa jud kunoy allowance. Nga pangutana jud ko kung anong gipa eskwela siya. Tingon ra ako manghod nga basin na luoy sa moang kahimtang. Nalipay kami lola sa good news ni Gusto din ming personal nga mag-thank you ni Benji anang orasa. Gipaubos na naka ako pride bisan og dili maayo ang first o second encounter na duha. Kaya kinahanglan kay na mo ang tabang sa ubat. Pag opening sa klase, kay naka-enroll din si Eric sa course nga nursing. Kay gusto niyang siya mo at iman na o magsakit may labaw na si Lola. Nag-promise pa na akong manghod na ako nga og makatrabaho na siya. Ako ang mata ang una niyang gastuhan, araw mo ako ang pananaw. Sayop dahil ko sa first impression akong Benji matinabangon dahil siya nga pagkatawo o nagsorry na po siya sa ipanulti niya nako Nga wala daw siya ng insulto, gusto lang niya nga mukatawa ko. E murag estriktara daw kog na Og o perming magmukot. Siyempre alangan na magmagsigira o katawa, bisag wala ko'y makita. O gantod sa ga-birthday ko nga wala ko'y makita. Nag-prepare si lula o gamay nga handa para nako o gabi na kong gamilan ni Eric. Pero nadungog nako na ang pag-abot ni Benji. Gi-invite ni Eric o siya pa ang nagpalit o cake para nako. Gi-invite siya ni Eric o siya pa ang nagpalit o cake para nako. O napig na siya gihatag sa kuwa. Pagunit nako, ako, o pagsimuhot na ako nga humot og flower, humot og bulak. First time yun na akong makadawat o bulak sa lain tao. O gusto ko makita kung unsa kanindot. Pero dili it pwede. Dili na na ako ma-appreciate ang kanindot sa mga bulak. Pero sure ko nga mga fresh o nindot kaayo tungod sa kahumot. Pagkanta nila na ako happy birthday na kahila ko. Kibisag wala ko'y makita. Nagpasalamat gihapon ko nga nakaselebrate pag gihapon ko laing birthday o wala jud ko nag expect nga ma-fall na ako sa si Benji sa pila ka bulan nga bisita sa balay. Habi na kog tuyo lang niya sa ari pero sometimes mo na siya nga ni sa ari. Ug siya pa ang mangutana na mo ug na ba siya ikatabang sa balay. Na appreciate jud na ako ang effort ug concern ni Benji kay tigulang na pud si Lola ug atiman pa siya nako. Na Dako siyang tabang og mana siya sa balay. At one day, nangutan na siya kung pwede ba daw siyang manguyab na ako. At first, nakaingon ko o joke lang, kidili po na ako makita ang iyang facial expression kung seryoso ba siya. Nakulbaan pa ko ato, kay first time nga na-feel na ako nga special ko sa laing lalaki. Wala ko sukad na kauyab kay focus ko kanunay sa pag-eskwela o pagtrabaho. Wala ko'y time for romance pero niabot si Benji karon. Ug nakailan ako siya, ug nakarealize ko nga nindot uh, man diay ay kaayo sa so feeling, special ka kaayo so, sa usa ka tawo. Ug naisiki ug gunahuna nimo. Na fall pod ko ni Benji ug isugot na ako siya kay bisag dili na ako makita iyang mga lihok. Mabati na ako nga tinuod iyang love. Huwag wala siya magtanaw kung unsa ko ang diferensya. Huwag wala ko niya gikauwaw. Proud pa siya nga nipilaila sa iyang mga amigo o mga pamilya. Dili man ako makita ang mga ekspresyon sila ang mga naong. Ay naong nga nai-uban yung mga sayangan kaya nung buta o pupri ang napili ni Benji. Every family gatherings nilang Benji, ihajod kong dadon. Siya pa ang mudescribe kung unsa ilahang mga nawong ang forma aron daw akong ma-imagine. Kanunay po ko nga isoroy ni Benji sa mga tourist spots. o paborito na mo mga, mga dagat. Ibisag dili na ko makita ang view kung dili i-describe ni Benji. ma imagine rin ako na base sa hangin. Mga tingog sa balod, o ang kapino sa mga balas. Bisan pag wala ko'y makita, makaparelax kayo. Then one time ato, while nagpadagat mi ni Benji, niingo na siya. Hello. Gusto na ako nga dili lang ako makita sa mga lugar nga to ang gisuro yan. Tubagpod ko nga. Ika po yan ako, describe na ako. Tubagpod siya nga. Wala man. Narealize kinina ako nga pwede man di ako ko nga mahimong tour guide ani. Pero nga ako gusto nako ako nga dili nang ka sa imagine lang. Gusto nako ako nga mabalik ka sa normal. Ito bagpod ko nga nanadaman pud ko. Ingon si Benji nga kung napay chance nga makita kag balik, dili na to sayangon. Nagpa-schedule na kong check up ni mo aron mapil ka sa waiting list o nanay donor. Ako siyang gingnan nga kay Balo baka nga mahal kaayo ang transplant. gipa pa ni mo sa Eric. Unya, imuha pa akong ipatambal. Sobra na kayo na Benji. Kung saan nalay huna si mong pamilya na ako. Namo. Ito bag si Benji. Ako man ang kwarta ang gamiton. Dili man ang ilaha. Ito ko nga. Bisa na. Kaya na ako nga wala ako ipanan-ahog na anad ako dili nimo kinahanglan ang kunon tanan namong problema. Igo na ang paggasto nimo ni Eric ni og ni promise na si Eric nako na nga siya ang mopatambal nako. Na Dinong utana na sa Benji sa ko ah, kung dili ba daw ako gusto makita og balik. Nitubag pud ko. Na gusto kayo pero sobra na imo hanatabang. Gasto na kayo ang korso ni Ari pero wala kami reklamo. Okay ra kayo ko makahuwat pamanput ko. Ikaw, basin gipul anak kay sigi og agak nako. Nito bag si Benji, nganong mapul an man ko. Kana pang sigi ra gunit og pangita nako. Pero love, promise nako ni. Dili man kaha karon pero puhon. Pariho na natong makita ang mga lugar nga to ang suruyan. Pero basig buwagan ko nimo pa. ...og makakita kang maot day ko. Nito e bagpud ko, ibisag na wong pakagabayo, love gihapon ka na ko. Wala ra po na mo saran ang kabuutan ni Benji. Nakontento na ko nga bisag dili na e ko siya makita na siya kanunay sa kuantapad. Og nagpadayo na ra akong life at pero wala na nakaabot si Lola ng mahimong nurse sa ari ang gibiyaan na mini Lola. Deha ako ato sa tapad ni Lola sa wala pa siya mabugtuan o ginhawa. Gusto na ko siyang makita bisag kadali lang kaayo. Gusto ko makahinumdom siyang nawong. Pero igo na lang ko sa hila. Sa dihang nipuhi na sa kamot kamots, Lola. Bisa nang ihantingog, dili na nako madunggan o gantod sa milabay ang panahon o ganyag-graduate si Eric tungkol sa iyang paningkamot o sa tabang ni Benji. O first take pa lang nakapasardahin siya sa board exam. Naghilak min sa kalipay nga natinood na ang pangandoy na mo nga makahuman siya sa college. O wala dyan na nakalimot sa si Eric siya hang promise ako. Pero ako siyang giingnan na dapat magtigom sa siya para siya hang kaugalingon. Pero ningon na si Eric nga basta ate. Promise na ko ni mo, nga makakita na kagbali. Mangita ko paagi. Nars na good ko. Aron po, po si Mohang Kasal, makita na ni mo si Kuya Benji. diba, Kuya? Naglibog jud ko sa gingon ni Eric nga nagtapik naman og kasal. Pero wala ko makalihok sa dihang nangutana na nako si Benji. Ug pwede bang pakaslan nako siya? gipagunit pa kuniya sa singsing sing iyahang gidala. Pag wala ko makasabot kung sa ako mo feel, nga nakulbaan ko nga nalipay o nahatlo. Pero, gisunod na ako kung unsay giingon sa ko ang kasing-kasing. Gidawat na ko ang singsing -sing ni Benji kay magpakasal namin. Huwag atapod yung time, nisugot na ko nga magpa-check up o balik. Mawag nang gi girecommend sa doktor. Transplant yapon. Pero two months after sa kong check-up, gigakos na ko galit ni Eric nga naghilak. Ikatawan pa na ko na siya kung anong ni na siya gihilak o perte niyang gakos na ko. Ang tilijod ko katuo sa giingon ni Eric sa kuha. Wala na daw sa Benji. Ako pa nang giaway ako manghod kay dili maayo ang iyahang gijoke sa ko Hindi ko katoo. Nagkuyog pa ganit may gahapon. Gusto pa na nang tawagan si Benchie kay lagi di ijud ko katoo nga wala na siya. Pero niyon sa ari, nga nanay sakit sa kasing-kasing si Benji. Dugay ra o donate na daan ni Benji ang iyang mata para siya ang mahimong donor na ako. I wish nga unta damgo lang ang tanan. Nakatulog na lang ko sa cottage kauban sa mga classmates. Wala may nadisikrasya, wala ko nabuta, wala nawala si Lola. Huwag wala na ako nakahila sa si Benji. Huwag mamata ko ang murag, wala lang. Mapadayon sa normal na ko nga routine. Namatay si Benji kay iatake wala siya nadali nga madala sa ospital. Sa una palang di ay na na siya'y sakit sa kasingkasing. -kasing. -kasin. wala pa kaila, nagkaila, pero so bisan kinsa na niya, wala siya gisulti o ako. Wala ko na kahibalo nga dugay ra di ay niya gidonate ang iyang mata. At kung nabot ang time nga mawala na siya, Aron makatabang siya sa uban nga makakita og balik. Pag sa katapusang higayon, ang hanggi-memorize ang kamot ang nawong ni Benji. Dili ma-explain ang kasakit kulay undang sa pagtulo akong luha. Ngano'ng siya paman, siya man unta ang gusto na akong unang makita, pero dili na mahitabo. E dili na nako siya magunitan og makita, ang tuwad sa hangtod. Ang pamilya pa dyan ni Benji ang nagyasto sa tanan sa kuang operation. Kaya una pa lang, na daw na ang gusto ni Benji. Huwag naan na siya gani giandam ng para sa kuang transplant. Successful ako ang transplant. Huwag after pila ka bulan, tinaw na ako ang pananaw. Pero sakit kaayo kaya mga pictures na lang ni Benji ang ang nakita. Ito man dyan ni Benji ang iyang promise na makakita ako sa mga places nga mo ang gisuruyan sa una. Ipakita niya ang mga dagat nga mo ang mga paborito. Nakita na na ako ang kaputi sa balas. Murag paraiso ang palipot o niya tinaw kayo ang dagat. Ipakita niya na ako tanan pero nag-inusara na lang ko magwala na siya sa kuwan tapat. Parehas ni Benji, ni promise po ko sa beach, nga mo ang paborito, nga siya lang ang akong una o katapusang lalaki, nga akong higugmaon, hangtod sa magkita ming duha o balik. Dili man ako siya makita sa kong mga mata. Pero naa siya perme sa kasing-kasing ang hunahuna. Our hearts beat to the city streets We begin to feel the fire We rise like tall buildings As the chemicals, they take us higher The night's young and it's just begun she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shout from the top.